Ito ang SLEX TR4, meron itong 66.74 kilometers mula Santo Tomas, Batangas hanggang Tayabas, Quezon. At ito yung huling update natin dito sa may Palma, Alaminos, Laguna. At ngayon naman, sa araw na ito mga boss, medyo iiba tayo ng ating vlog. Ang iba-vlog natin ngayon ay dito sa may nakikita nyo ito. Ito ang Alaminos to San Pablo Bypass Road. Yan, nasa kaliwa na yan. Yan po ang ating iba-vlog ngayon. Gawa ng meron tayong update diyan na kailangan nating i-update ngayon. Kaya naman mga boss, kung bago ka pala sa channel na to, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. At kung hindi nyo pa napapanood yung mga video natin, ay puntahan nyo lang po diyan sa ating list ng video at marami pa tayo mga video na ginawa noong pa mga nakalipas na araw.
Yes, good day mga boss. Nandito ako ngayon sa Alaminos to San Pablo Bypass Road. May napansin lang ako dito na ginagawa yung karsada, tinitibag pero hindi pa siya sira. Tapos siya sa may paparoon ay hindi pa tibag. Ang ginagawa nitong backhoe na to, tinitibag niya samantalang ay hindi pa sira ang karsada. Na ano lang ako, na naantig lang ang aking damdamin dahil sa kabila ng issue ngayon sa DPWH ay tuloy-tuloy pa din yung ganitong klase ng pagre-repair ng karsada na hindi pa naman siya sira pero ay ginagawa na. Tulad na lamang nung sa may bandaron ay talagang matindi ang alab nitong DPWH. Grabe ginagawa talaga, kahit hanggang ngayon may issue na, ganun pa rin. Kukunan natin to para baka naman makakarating sa kinauukulan. Ay kala ko baga ay pinagbabawal o hinihiling na ang ganitong gawain ay itigil na. Sayang oh. Grabe ginagawa nito mga ito.
Ang lugar na ito ay dito sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road, Barangay San Juan, Alaminos, Laguna. At dito nga sa lugar na ito ay pinagbabawal dumaan ng mga malalaking truck gawa ng yung tulay dito ay masama na rin ang lagay. Sa ngayon nga ay nire-repair, kaya mga nakakadaan na lang dito ay mga light vehicles. Tapos pagpasok mo nga dito sa may bungad dito, dito sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road, una-unahan lang ay makikita mo itong nire-repair na o nga nire-repair at tinitibag na hindi pa naman sira na kalsada. Samantalang bakit hindi unahin yung tulay at yung mga parte nitong kalsada na ito na sadyang giba na o bitak-bitak na. Pero itong tinitibag na ito ay wala pa halos itong sira. Kaya katulad yung nakikita nyo yan, wala naman kayo makikita ng tipak o naiiba ang hugis ng nabasag na semento. Buong buo pa siya, ayan, katulad nito. Yan, tinitibag na yan. So habang tayo ay nagbibideo dito, ang nangyari ay tumigil na yung nag-jackhammer at nung makita tayo nagbibideo, tumabi na. Makikita nyo diyan ay tumabi na sila doon sa may una-unahan na yon. At nag-traffic nga gawa nila nung makita ako nagbibideo. At ako may susum natin itong video ito o itong ating kuhang ito ay makikita nyo na mas sira pa nga itong nasa parting kaliwa na to. At itong tinitibag na to ay walang bakas na semento na nabaak. Buo pa itong semento na ito na tinitibag. Kaya pagmasdan nyo mabuti na sadya namang napakaganda pa nung buhos ng semento ay tinitibag na. Ayan. Dito sa parting ito, yan, meron din may sira na. Pero itong tinitibag na ito ay wala pa to. Makikita nyo din yan mamaya. Papasadahan natin yan ng nakamotor. So ganito ang trabaho ng DPWH para lang magawa yung isang proyekto o para mapunduhan ay tinitibag na nila para makuha yung budget. Ganyan ang trabaho na nagiging sanhi ng korupsyon. Yan, kitang-kita naman. Wala pa halos sira. Oh. Kung sana may sira diyan, may makikita ka dyan tipak ng semento na masama na. Eh, wala pa eh. Oh, wala pa.
Okay, at habang nagpapalipad ako ng drone ay 'di ba kanina nung nakita nyo sa ating video, tinitibag nila yan, tapos tumigil sila. Ayun, tumigil doon. Ibig sabihin ay alam nilang mali ang kanilang ginagawa. Anong oras pa lang? 8:37 nagtitibag ka dyan, tapos biglang nung may makita ka nagbibideo, tumigil ka. So Doon pala makikita mo na kaduda-duda ang kanilang ginagawa, di ba? Ayos, mga padali. So ito yung tinitibag nila, oh. Ayos pa yung semento, yung kasunod. Pero anong nangyari ay sira na dahil sinira nila. Ganda pa ng karsada. Kaya tumigil sila habang nakita nila na nagbibideo ako. Tumigil sila. Hindi ko natatanungin dahil alam ko hindi sila sasagot ng hinihingi kong tanong. Dahil mga tauhan lang naman yan. Kaya okay lang. So ngayon mga boss, dito pa rin tayo sa Alaminos San Pablo Bypass Road. Ang sa akin lang naman, eh sayang naman yung pera yun eh. Pera ng gobyerno yung tinitibag na yan. Bakit kailangan ganun? Tulad dito, may sira dito. Oh, bakit hindi yan na lang ang repairin? Ayan oh. Bakit hindi na lang yan ganyan? Ay talagang madadali nga ang kontraktor pagka ganyan mga padali nila. Ayan oh, sira oh. Ba't hindi yan ang gawin? Bakit yung nakita natin doon na hindi naman gaano sira, eh ginagawa nila? O sinisira nila, hindi naman sira. So yan mga boss, ang video ito ay para sa ating lahat, sa ating mga nagbabayad ng buwis na ninanakaw lang ng mga lintek na mga ewan, masakit na salita pero totoo. Whew. Grabe ano, bayad tayo ng bayad ng buwis tapos eh, nilalapastangan lang. Siya, sige mga boss, at hanggang dito na lang ang video ito. Makikita nyo pa yung tulay na yon, isa pa yung tulay na yon. Talagang kumbaga sana eh, kapanahunan pa yan ng matinding korupsyon, bagaman ngayon ay nabuking na, pero yan na yung sanhi. Lapitan natin. Ito na yung sanhi ng pagnanakaw ng pundo ng bayan sa ating gobyerno, ng ating gobyerno. Lahatin na natin. So are, ayan o, sipatin nyo itong tulay na to. At yan ay nakalundo na, mas malala pa yung lundo dun sa ano, ayan o. Yan, lundo na yan, tulay na yan. At kung masisilip nga natin diyan sa ilalim, lapitan lang natin.
Lapitan lang natin dito. Kaya malalim itong tulay na to. Kaya nga lang ay naging source ng income, ay ng income. Naging source ng korupsyon. Ano, ari ko may nagagawa diyan. Yun oh. O may nagpupukpok. Kasing may nagagawa. Oo. Gawa ng iba naman yung nagagawa doon sa nagagawa dito. So may nagpupukpok, may nagre-repair dito. Ano? Yun nyo ba? May nagre-repair. So yun mga boss, dito ko na ending ng video ito. Maraming salamat sa panonood ninyo sa video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.